Okay, ah, gaya ng sinabi ko kanina, Ma'am Marilyn, ha, kung gaano kalaki yung cake na isusubo mo kay Sir um, Nelson, ganon kalaki yung pagmamahal mo sa kanya. Okay, one, two, three. Subo mo na, ma'am. And Sir Nelson, huwag mong uh, pupunasan, ha. Huwag pupunasan yung isinubo ni Ma'am Marilyn na cake sa'yo. May kalat ba si Ma'am Marilyn? Huwag pupunasan, Ma'am Marilyn. Ngayon, ganun lang kaliit yung pagmamahal mo kay Sir Nelson, Ma'am Marilyn. Ikaw, babawi ka, Sir Nelson, kay Ma'am Marilyn. Pwede lang din naman <laughs> niyang buong platito. <laughs> Joke lang. Ayan o. Oh. Siyempre, ganyan kalaki yung pagmamahal niya sa'yo, Ma'am Marilyn. Palakpakan naman po natin yung newlywed. And salamat din po sa kooperasyon ng bawat isa. Kailangan yan maisubo mo, Sir Nelson, ha? Kailangan maisubo and kailangan makain din ni Ma'am Marilyn. Okay, one, two, three. Huwag pupunasan yung kalat. Huwag pupunasan yung kalat, ma'am, ha? Sir Nelson, lagyan mo ng icing sa ano. Huwag, huwag mo pupunasan yan, Sir Nelson. Huwag pupunasan. Huwag pupunasan yan, Ma'am Marilyn. Yung last cake, isubo na rin yung last cake. Ayun. Kanya isusubo, kay misis na syempre. Para sa kanya yan lahat. <laughs> Okay, what? Tatay, baka sapaw ka sa video. Atras ka konti na tatabingan mo yan. Huwag pupunasan, ha? Huwag pupunasan yung kalat. Lagyan mo naman ng icing yung lips ni ano, ni Ma'am Marilyn, Sir Nelson. Ayan, pwede lang din naman yan. Lagyan mo ng icing yung lips, yung, uh, yung pisngi ni Ma'am Marilyn. Ayan, meron ba? Lagyan mo, lagyan mo. Ayan, ikaw din, bawi ka din, Mama. Okay, stop. Stop na. Kanina, sinabi ko kung gaano kalaki yung cake na isinubo nyo sa partner nyo, sa inyong dal sa kayong mag-asawa.
Sa kanya ipapadila.
Eh, pinatunayan nyo naman na same kayo ng pagmamahalan sa isa't isa. Ngayon naman, titignan natin kung sino pinakamagaling maglinis for the future sa loob ng bahay.
Oh, dila!
Ayan ngayon, lilinisin nyo ngayon yan, mga kalat sa mga pisngi nyo.
Sa dila.
Gamit ang, anong gusto nyo guys?
Dila!
Paa? Grabe naman <laughs> gamit ang paa.
Dila!
Gamit ang?
Dila!
Dila. Okay, ang daming kinilig. <laughs> Napapasana all yung D J ko. <laughs> Sir Kerwin, kinikilig ka. <laughs> Joke lang. Okay, ang unang maglinis, syempre ladies first.
Hoy!
Lilinisin ni Ma'am Marilyn yung kalat na kay Sir, kay Sir Nelson sa pamamagitan ng kanyang kili-kili. <laughs> Joke lang, kanyang bibig. Okay, bilang ko na tatlo. One, two, three. Tignan, tignan natin kung paano siya maglinis. Ayun, oh, may feelings. <laughs> Ayun, oh. Meron pa ba? Meron pa? Ay, kinilig na si Ma'am Marilyn. Oh. Ngayon naman, syempre, hindi pa patalo si Sir, ano? Magaling maglinis ba si Ma'am Marilyn? Magaling. Meron pa. Meron pa. Meron pa. Sabi ni Ma'am Marilyn, meron pa <laughs> kanina. Okay, sige, linisin ni Ma'am Marilyn. Marilyn, sige. One, two, three. Wala na.
Ala, yung mga bata kinikilig na. Okay, siya naman daw, ah, si Ma'am Marilyn naman. Siyempre, hindi papatalo si Sir ah, Nelson na para sa, para sa paglilinis. Okay, ah, bilang ko ng one, two, three. Ang haba ng dila ni Sir Nelson. <laughs> Oh, bakit yung audience sa mga dila niya lumalabas? Hala. Meron pa ba? Meron pa? Ala na. Okay, ito na yung pamunas. May pamunas naman eh. <laughs> Palakpakan naman po natin yung newlywed. Okay.